mga kamarikets na kung si sa kahoy na sa santol santolan eh para nagang unod oh Tamay kayo ko kwanon ba ng palandungon bitaw sa itong mga panahos kabataan nga magsakasaka kahoy Pwede gihapunta magsaka tayo magsakasaka gahoy. Pero yung usap-usap tayo bahin aning trending sandig kus kahoy bahin aning trending karon ni Elias ba grabe na git sikat ni Elias so dili ta magmarites kani nga tuwa Hisgut-hisgut, ra abi bitaw ninyo sa lang bitaw no si Elias sikat kay karon sa panahon nga wala pa ni si sisikat na na siya sa na pa sa bukid So, sa bukid, maka diskarte yung gita o kwarta. Pero di rin nga na sa kadako. Makapalit sa ang gusto nga mapalit. Dahil yun, dapat patiguman. Sa panahon ni Elias nga naasa sa yung nga stage nga kanang, para sa tuwa ba, pobre. Giyunungan sa yung live-in partner. Wala siya biya eh. Gikan sa pag nila hanggang nang graduate sila, uban sila. Ya, sakar nga sakar nani sikat na siya na lang kasi yun ingnon nga walay karapatan ng asawa walay ambag na ara sa balay ako no solo parents man ko 26 years ko nga solo parents Tili lalim ang usa ka inahan sa balay mo pay mangita tapos ingnon lang ko walay ambag dili ko mutuuan ng istorya nga walay ambag. Siyempre, mag ta sa anak. At tong atiman nun ang mga bata. Labaw ko, grabe kay kong matiman ang bata. Sa, pan, sa ilahang panamit, sa ilang pagkaon, sa ilahang pagtulog. Dili ila limang usa ka inahan. Tapos karon ing lang ang kalibin nga walay pulos. Bili gita kasulti ing nun anak sa panahon nga walang wala ang tao na ka sa iyahang kiliran karon ni sikat ka unya ingnon ingnon lang walay ambag ako kung ni ko pilion ako ang tao nga wala ko biyay sa panahon sa akong mga kalisdanan usa ra gid akong sulti diha nimo mailhan ang usa ka tawo nagmahal nimo sa so, walang wala ka nga gitabangan ka wala ka talik di maura na bay tung mga apo malingaw nagkaon santol bahala ka sulong nagtagak. Sinog na sa letter. siya siguro. Nagtagak man. <laughs> Nalingaw ko din yung rekita ko eh. Lugay na kula ka sa kahoy. Lahit man na itong masak sahay usahay. Dili man kahoy. Nga, dili ito Joke rin na. Dili ito ato itong sakaan per minti. Dili, mahagbong ito masipiyata. Nya kisah may nangala din ha. Alah, siya tao tali mo diri pengawan mo santul. Comment mo dia sa ubus. Hukin say na nangala. Kay kiri tambal gini siya sa nangala. Ha, siya tao mo dia kay kuhaan tamo gisa kabukag. Nga nangala lang ha. Kanang nangala. bitaw eh. Mag tani. Mag good vibes. Good vibes po tani pa kay. Ang akong naong naigaw sa adlaw.